Good evening to all of you, mga idol. Kinulayan ko ng itim ang buhok na aking yung nakaiha, mga idol. Sapagkat bawal sa school nila yung light color ang buhok. Kinulayan ko ito ng black, mga idol, para matundaon yung kanyang light color na buhok. Ayan, mga idol. Kumupas na kasi yung dating kinulay ko na kawan, dark brown. Kaya kinulayan uli ng kawan, itim na para matagal-tagal nang kumupas. Ayan, mga idol. Thank you for watching, mga idol. Please like, follow, and share. Ibababad lang ito ng mga idol ng 40 minutes para mas kumapit bago banlawan, mga idol. Kung mag-DIY kayo ng kulay, mga idol, sa bahay nyo, i-shampoo nyo muna ang buhok, mga idol, tapos tuyuin nyo bago nyo lagyan ng kulay para mas kumapit ang kulay, mga idol. At siguraduhin malagyan lahat, mga idol, para hindi magpatsi-patsi ang kulay. Kailangan maayos yung pagkalagay ng kulay, mga idol, para walang patsi-patsi. Para pantay ang kulay, mga idol.